Yari ang trending head coach ng isang youth team na nanuntok ng kanyang player sa NBTC National Finals at Team USA literal na mamaw, Andy Gemao Halimaw. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Kasalukuyang ginaganap ang NBTC o the National Basketball Training Center National Finals dito sa ating bansa. Ito ang liga kung saan ay pinagsama-sama ang ating mga youth basketball players mula sa iba't ibang bansa upang mag-compete. Dito nakilala ang ilang mga sikat na manlalaro ngayon na kilalang kilala ng mga Pinoy. Ito nga ay si Kai Sotto, ang ating NBA hopeful, at ang NBA player na may dugong Pinoy na si Jalen Green, ang rising star ng Houston Rockets. Malaking bagay ang ginagawang ito ng NBTC dahil maagang nagkakaroon ng ideya ang mga batang manlalaro abroad na mag-asikaso ng mga papeles ng maaga upang makonsiderang local player ng ating pambansang kupunan. Dahil malaking bagay both parts sa Pilipinas at sa kanila ang masecure ang kanilang passport bago umabot sa edad na 16 years old. Kaya maliban sa competition ay nailalapit din ng NBTC ang ating mga Phil-foreign players sa Pilipinas, ang mga youth players natin abroad upang ma-recognize ang kanilang pagkakaroon ng dugong Filipino. Pero nasa wildcard pa lang ng tournament ay may mga trending scene na sa NBTC National Finals. Ito nga ay sa pagitan ng kupunan ng Elite Western Australian Basketball at Philcom Italy B. Naging matindi ang bakbakan ng magkabilang kupunan. Maganda ang opensang pinansalubong ng mga Phil-Australian sa first half, ngunit pagdating ng second half ay dito na bumawi ang mga Phil-Italian. Pero literal na uminit ang mga eksena sa laro sa mga last seconds ng fourth period nang bigyan ng isa ng coach ng Italy ang kanyang batang manlalaro. Maraming mga Pinoy basketball fans ang nagalit sa act na ito ng isang coach. Pero good thing dahil hindi ito tinolerate ng mismong NBTC at nangakong gagawa ng aksyon ang insidenteng ito. Ayon sa NBTC, hindi nga daw nila tinotolerate ang mga ganitong klaseng attitude, lalo na't ang development ng mga batang players ang priority nila sa kompetisyong ito. Samantala sa NBTC National Finals pa rin, may isang kupunang tinututukan ngayon sa social media na talaga namang may taglay na mga malalakas na mga young players. Ito nga yung kupunan ng Philam Nation Select USA. Representative ito ng ilang mga malalakas na batang manlalaro mula Amerika. Dito naglaro noon si Jalen Green. This time ay dala na naman ng Team USA ang ilang mga malalakas na manlalaro. At ilan lang sa mga pamilyar sa atin dito ay sina Caelum Harris na high-ranking prospect ngayon sa NBA at si Andy Gemao na ating rising young player na nagpamalas na rin ng husay sa Amerika. Naging maganda ang resulta ng tandem ng dalawang manlalaro. Good thing nga pala dahil karamihan sa mga players ng USA ay eligible na maglaro sa ating national team. Maaga pang galaw ngayon ng SBP sa tulong ng Philam Nation Select upang agad na makapag-asikaso ng mga papeles ang ating mga prospect. Ito ating panoorin ang mga kaganapan sa kanilang mga laban na sinabakan sa NBTC National Finals. Yari ang trending head coach ng isang youth team na nanuntok ng kanyang player sa NBTC National Finals at Team USA literal na mamaw, Andy Gemao Halimaw. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Kasalukuyang ginaganap ang NBTC o the